Kapag iniisip natin ang Knights Templar, madalas nating naiisip ang makapangyarihang mandirigma na nakasuot ng puting kapa na umaatake sa labanan. Mukha silang isang malaking, hindi mapipigilang puwersa. Ngunit bawat dakilang organisasyon, kahit na kasing alamat ng Templars, ay nagsisimula sa maliit. Hindi ito nagsisimula sa mga hukbo o malalaking utos mula sa mga hari. Madalas itong nagsisimula sa ilang tao na magkakakilala, nagtitiwala sa isa't isa at nagbabahagi ng isang makapangyarihang ideya. Ang tunay na sikreto sa hindi kapani-paniwalang simula ng Templars ay hindi isang nakatagong kayamanan o isang misteryosong ritual. Ito ay isang bagay na mas makatao at mas makapangyarihan, personal na koneksyon. Ito ay tungkol sa kung sino ang kilala mo. Ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa mga labanan at kastilyo. Ito ay tungkol sa pagkakaibigan, ugnayan ng pamilya at ang tahimik na impluwensya ng isang napakabanal na tao. Upang maunawaan kung paano naging isa sa mga pinakasikat na orden sa kasaysayan ang isang maliit na grupo ng 9 na kabalyero, kailangan nating tingtingnan ang mga relasyon na nag-ugnay sa kanila. Isang kabalyero mula sa rehiyon ng Champagne sa France ang nagkaroon ng isang matapang na ideya. Ngunit ang isang ideya ay isang pangarap lamang ng walang suporta. Kailangan niya ng makapangyarihang kaibigan upang maging katotohanan ang kanyang pangarap. Nahanap niya ang suportang iyon sa pamamagitan ng kanyang Panginoon. At ang Panginoon namang iyon ay may koneksyon sa isa sa mga pinakamaimpluwensyang relihiyosong figura ng buong Middle Ages. Ang mga koneksyon na ito ay bumuo ng isang kadena na nag-ugnay sa isang mapagpakumbabang kabalyero sa mismong puso ng kapangyarihan ng simbahan. Ito ay isang network na binuo sa katapatan at magkakatulad na paniniwala. Isang tao ang nagkaroon ng lakas ng loob na kumilos. Ang isa ay nagkaroon ng lupa at kayamanan upang suportahan siya. At ang pangatlo ay nagkaroon ng espiritual na autoridad at mga salita upang kumbinsihin ang mundo. Kung wala ang kadena ng mga personal na relasyon na ito, ang Knights Templar ay maaring nanatili lamang na isang talababa sa kasaysayan, isang nakalimutang grupo ng mga may mabuting hangarin na guwardiya sa isang malayong lupain. Ang kanilang kwento ay isang perpektong halimbawa kung paano madalas hinuhubog ang kasaysayan hindi ng mga malalaking kaganapan, kundi ng mga tahimik na pag-uusap sa pagitan ng mga kaibigan. Kaya, buksan natin ang kurtina sa kamanghamanghang panahong ito ng kasaysayan. Maglalakbay tayo pabalik sa unang bahagi ng 12 siglo, isang panahon ng malaking pagbabago at relihiyosong pagkahumaling. Ito ay isang mundo kung saan ang panunumpa isang kabalyero ay kanyang pananagutan, at ang basbas ng isang banal na tao ay maaring maglipat ng mga bundok. Makikilala natin ang mga pangunahing tauhan sa dramang ito, isang determinadong kabalyero, ang kanyang mapagbigay na Panginoon at ang banal na abot na naging kanilang pinakadakilang tagapagtaguyod.
Magkasama, ang tatlong lalaking ito ang maglalatag ng pundasyon para sa isang orden na kukuha ng imahinasyon ng Europa sa loob ng maraming siglo, lahat sa pamamagitan ng simpleng kapangyarihan ng pagkilala sa tamang mga tao. Ang kwento ng Knights Templar ay nagsisimula sa isang Pranses na kabalyero na nagngangalang Hugues de Payens. Hindi siya isang dakilang hari o isang sikat na duke. Siya ay isang maliit na maharlika mula sa rehiyon ng Champagne sa France. Sa paligid ng taong 1119, si Hugues at walong iba pang kabalyero ay gumawa ng isang taimtim na panata. Sila ay nasa Jerusalem, ang banal na lungsod na kamakailan lamang ay nabihag ng mga hukbong Kristiyano sa panahon ng unang krusada. Nakita nila na mapanganib ang mga daan. Ang mga peregrino na naglalakbay mula sa baybayin patungo sa mga banal na lugar ay madalas na inaatake at ninanakawan. Nagpasya si Hugues at ang kanyang mga kasama na ialay ang kanilang buhay sa pagprotekta sa mga manlalakbay na ito. Ito ay isang marangal na layunin, ngunit sila ay siyam na tao lamang na may napakakaunting mapagkukunan. Dito pumapasok ang unang mahalagang koneksyon. Si Hugues de Payens ay isang basalyo, ibig sabihin, nanumpa siya ng katapatan sa isang mas makapangyarihang Panginoon. Ang kanyang Panginoon ay isang napakahalagang tao na nagngangalang Hugues, ang Konde ng Champagne. Ang Konde ay isa sa pinakamayaman at pinakamaimpluwensyang maharlika sa buong France. Siya ay nagpunta pa nga sa isang peregrinasyon sa Jerusalem, kaya naiintindihan niya ang mga panganib na kinakaharap ng mga manlalakbay. Nang lumapit sa kanya ang kanyang sariling kabalyero, si Hugues de Payens, na may planong ito para sa isang bagong samahan ng proteksyon, maingat na nakinig ang konde ng Champagne. Nakita niya ang halaga sa matapang na bagong ideyang ito. Ang relasyon sa pagitan ng isang Panginoon at ng kanyang basalyo ay isa sa pinakamahalagang ugnayan sa lipunang medieval. Ito ay binuo sa pagtitiwala at obligasyon. Ang basalyo ay nangako na makikipaglaban para sa kanyang Panginoon at ang Panginoon ay nangako na poprotektahan at susuportahan ang kanyang basalyo. Seryosong tinupad ng konde ng Champagne ang tungkuling ito. Hindi lamang niya binigyan ng basbas si Hugues de Payens, binigyan niya ito ng mahalagang suporta. Pinaniniwala na nagbigay siya ng pera sa bagong samahan at marahil mas mahalaga, ginamit niya ang kanyang sariling impluwensya upang matulungan silang makakuha ng pagkilala. Siya ang kanilang una at pinakamakapangyarihang tagapagtaguyod. Kung wala ang suporta ng mayaman at konektadong konde ng Champagne, ang maliit na grupo ng mga kabalyero ay maaring nabigo. Kailangan nila ng lehitimasyon at kailangan nila ng mga mapagkukunan. Ang kanilang koneksyon na nakabatay sa sistemang piyudal ng katapatan ay nagbigay ng pareho.
Ang suporta ng konde ay nagbigay sa kanilang proyekto ng kredibilidad na lubha nilang kailangan. Itinaas sila mula sa isang simpleng grupo ng mga vigilante tungo sa isang seryosong organisasyon na may makapapangyarihang suporta. Ang relasyong ito sa pagitan ng dalawang Hugues, ang kabalyero at ang konde, ay ang unang mahalagang ugnayan sa kadena na hahantong sa paglikha ng Knights Templar. Ang konde ng Champagne ay may isa pang napakahalagang koneksyon, isang koneksyon na magpapatunay na pinakamahalaga sa lahat. Mayroon siyang kamag-anak, isang taong nagiging sikat sa buong Europa dahil sa kanyang kabanalan at karunungan. Ang pangalan ng taong ito ay Bernard. Noong 1115, ilang taon bago nabuo ang Templars, binigyan ng konde si Bernard ng isang piraso ng lupa upang magtayo ng isang bagong monasteryo. Ang lupa ay nasa isang liblib, kakahuyan na lambak, isang lugar na dating kilala bilang lambak ng Wormwood dahil sa pagiging disyerto nito. Nilinis ni Bernard at ng kanyang mga tagasunod ang lupa at itinayo ang kanilang monasteryo. Pinangalanan ang lambak na Clairvaux na nangangahulugang lambak ng liwanag. Hindi ordinaryong monghe si Bernard ng Clairvaux. Siya ay isang taong may hindi kapanipaniwalang enerhiya, pagkahilig at katalinuhan. Naniniwala siya na ang simbahan ay naging masyadong mayaman at masyadong kasangkot sa politika ng mundo. Gusto niyang bumalik sa isang mas simple, mas mahigpit na anyo ng buhay Kristiyano, isang nakatuon lamang sa panalangin, paggawa, at debosyon sa Diyos. Ang kanyang pananaw ay napakalakas na umakit ito ng daan-daan tagasunod. Ang Clairvaux ay mabilis na naging puso ng isang bago at mabilis na lumalagong kilusang monastiko. Si Bernard ang pinuno nito, ang nagtutulak na puwersa nito at ang pinakamatalinong tagapagsalita nito. Siya ay, sa madaling salita, isang espiritual na superstar. Ang kanyang impluwensya ay hindi limitado sa simbahan. Ang mga hari, papa, at maharlika ay humingi ng kanyang payo. Iginagalang nila ang kanyang karunungan at kinatatakutan ang kanyang pagpuna. Si Bernard ay isang dalubhasa sa komunikasyon. Sa isang panahon na walang mga imprenta o internet, sumulat siya ng daan-daang liham na kinopya at ipinakalat sa buong Europa. Ang mga liham na ito ang kanyang kasangkapan sa paghubog ng mga opinyon, paglutas ng mga alitan, at pagtataguyod ng kanyang mga ideya. Kapag nagsalita o sumulat si Bernard ng Clairvaux, nakikinig ang mga tao. Siya ay isang taong kayang magpatupad ng mga bagay. Siya ang pinakahuling influencer ng kanyang panahon. Ito ang taong nilapitan ng konde ng Champagne para humingi ng tulong. Alam niya na kung ang kanyang kamag-anak, ang sikat na abot ng Clairvaux, ay makukumbinsi na suportahan ang bagong orden na ito ng mga mandirigmang monghe, magiging malaki ang epekto nito. Ang ideya ng mga kabalyero na monghe rin ay radikal at kontrobersyal. Marami sa simbahan ang nagdududa dito. Maaari bang pumatay ang isang tao para sa Diyos at maging banal pa rin?
Kailangan ng Templars ng isang tagapagtaguyod, isang taong may hindi mapag-alinlanganang espiritual na autoridad na maaring ipagtanggol ang kanilang layunin at kumbinsihin ang mundo sa katarungan nito. Si Bernard ng Clairvaux ang taong iyon. Upang maunawaan kung bakit rebolusyonario ang mga ideya ni Bernard, kailangan nating tingnan kung ano ang hitsura ng mga monasteryo noon. Sa loob ng maraming siglo, ang pinakamakapangyarihan at iginagalang na mga monasteryo ay kabilang sa orden ng Benedictine. Marami sa mga abadiya na ito, tulad ng malaking abadiya sa Cluny sa France, ay naging napakayaman at makapangyarihan. Nagmamay-ari sila ng malalaking lupain, ang kanilang mga simbahan ay pinalamutian ng ginto at mahahalagang hiyas, at ang kanilang mga abot ay namuhay tulad ng mga prinsipe. Naging komportable ang buhay ng mga monghe. Gumugol sila ng maraming oras sa isang araw sa detalyadong serbisyo sa simbahan, ngunit ang mabigat na gawaing kamay ay madalas na ginagawa ng mga lingkod. Naramdaman ni Bernard at ng iba pang mga reformista na ito ay isang pagtataksil sa orihinal na ideal ng monastiko. Naniniwala sila na ang mga monghe ay dapat mamuhay ng simple, mahirap na buhay, tulad ng ginawa ni Jesus at ng kanyang mga apostol. Tiningnan nila muli ang orihinal na panuntunan ni San Benedict na nagbibigay diin sa balanse ng panalangin, pag-aaral at gawaing kamay. Sa kanilang pananaw, nakalimutan ng mayayamang abadiya ng Benedictine ang kahalagahan ng paggawa at pagpapakumbaba. Naging masyado silang makamundo, masyadong komportable at masyadong nalihis ng kayamanan at kapangyarihan. Ang focus ay lumayo sa isang simple, personal na relasyon sa Diyos. Ang pagnanais na ito para sa reforma ay humantong sa pagtatatag ng isang bagong orden, ang mga Cistercian. Binansagan silang white monks dahil, hindi tulad ng mga Benedictine na nakasuot ng itim na kapa, sila ay nagsusuot ng damit na gawa sa simpleng, walang kulay na lana. Ang kanilang buong pilosopiya ay isa sa pagiging simple at paghihigpit. Sadyang itinayo nila ang kanilang mga monasteryo sa liblib, ligaw na lugar, ang mga disyerto ng Europa, malayo sa mga tukso ng mga lungsod at bayan. Naniniwala sila na sa pamamagitan ng paglilinis ng mga kagubatan at pagsasaka ng lupa gamit ang kanilang sariling mga kamay, hindi lamang nila sinusuportahan ang kanilang sarili, kundi nakikibahagi rin sa isang anyo ng panalangin. Ang gawaing kamay ay hindi isang bagay na dapat iwasan. Ito ay isang banal na aktibidad. Si Bernard ng Clairvaux ang pinakamakapangyarihang pinuno ng reformang Cistercian na ito. Ang monasteryo na kanyang itinatag sa Clairvaux ay naging modelo para sa bago, mas mahigpit na paraan ng pamumuhay. Walang mga gintong krusipiho o sutlang kasuotan sa kanyang simbahan. Ang mga dingding ay hubad na bato, ang mga bintana ay malinaw na salamin, at ang pagkain ay simple.
Ang araw ng mga monghe ay mahigpit na nakabalangkas, nahahati sa panalangin sa simbahan, pagbabasa sa cloister, at mabigat na trabaho sa mga bukid. Ito ay isang mahirap na buhay, ngunit para sa marami, ito ay naramdaman na mas totoo at espiritual na nakapagpapalusog kaysa sa komportableng gawain ng mga lumang monasteryo. Mahirap ang buhay sa Clairvaux, at iyon ang layunin. Naniniwala si Bernard na ang paghihirap at pagtanggi sa sarili ang daan sa espiritual na kadalisayan. Gumising ang mga monghe bago pa man mag-umaga, bandang 2:00, para sa una sa maraming serbisyo ng panalangin sa araw. Ang kanilang pagkain ay kaunti, karamihan ay tinapay, gulay at beans. Bawal ang karne, maliban sa mga may sakit. Nabuhay sila sa ilalim ng mahigpit na panuntunan ng katahimikan, nakikipag-usap lamang kapag talagang kinakailangan, minsan ay gumagamit ng simpleng anyo ng sign language. Ang katahimikang ito ay hindi parusa. Ito ay isang kasangkapan upang matulungan silang ituon ang kanilang isip sa Diyos, malaya sa walang kabuluhang usapan at pagkaabala. Ang kapaligiran mismo ay isang mahalagang bahagi ng pananaw ng Cistercian. Itinayo ang Clairvaux sa isang liblib na lambak na napapalibutan ng mga kagubatan at sapa. Ang arkitektura ng monasteryo ay sumasalamin sa kanilang mga ideal. Ang mga gusali ay gawa sa lokal na bato, matibay at gumagana, nang walang labis na dekorasyon. Ang mga arko at matataas na vault ay ginamit hindi para sa pagpapakita, kundi dahil ito ay isang epektibong paraan ng pagtatayo. Ang kagandahan ng isang monasteryo ng Cistercian ay nagmula sa malinis nitong mga linya, sa perpekto nitong proporsyon at sa paraan ng pagpuno ng liwanag sa simple at walang kalat na mga espasyo. Ito ay isang kagandahan ng kadalisayan at pagiging simple na idinisenyo upang iangat ang kaluluwa ng hindi nakakagambala sa mata. Hindi lamang sa panalangin ginugol ang oras ng mga monghe. Iginigiit ni Bernard na ang kanyang mga monghe ay magtrabaho gamit ang kanilang sariling mga kamay, sumusunod sa sinaunang panuntunan. Ang magtrabaho ay manalangin. Gumugol sila ng mahabang oras sa paglilinis ng mga kagubatan, pagpapatuyo ng mga latsyan at pagtatanim ng mga pananim. Ang mahirap na pisikal na bawa ay nagpa-self-sufficient sa kanila, kaya hindi na nila kailangang umasa sa mga donasyon mula sa mayayaman. Pinanatili rin nito silang mapagpakumbaba at konektado sa lupa. Naging dalubhasang magsasaka at inhinyero ang mga Cistercian. Bumuo sila ng mga advanced na pamamaraan para sa agrikultura at pamamahala ng tubig na binago ang mga ligaw na lambak kung saan sila nanirahan sa produktibong lupang sakahan. Ang kombinasyong ito ng matinding espiritual na debosyon at praktikal, disiplinadong paggawa ay lubhang nakakaakit. Nag-alok ito ng isang makapangyarihang alternatibo sa katiwalian at pagiging komplikado na nakita ng marami sa mundo sa kanilang paligid. Ang Clairvaux ay higit pa sa isang monasteryo. Ito ay isang pananaw ng isang perpektong lipunan sa maliit, isang paaralan ng pag-ibig kung saan ang mga lalaki ay maaring ganap na ialay ang kanilang sarili sa Diyos.
Ang kahirapan at disiplina ng buhay na ito ay magbibigay kalaunan ng isang makapangyarihang modelo para sa Knights Templar na inaasahang mamuhay bilang mga monghe habang ginagawa rin ang kanilang mga tungkulin bilang mga piling sundalo. Napakalaki ng impluwensya ni Bernard kaya't sumabog ang kilusang Cistercian sa kasikatan sa ilalim ng kanyang pamumuno. Nang itatag niya ang Clairvaux noong 1115, ito ay isa lamang maliit na sangay ng pangunahing abadiya ng Cistercian sa Citeaux. Ngunit si Bernard ay isang magnetikong pinuno. Ang mga lalaki mula sa lahat ng antas ng buhay, mula sa mga mahihirap na magsasaka hanggang sa mayayamang maharlika, ay naudyukan ng kanyang pangangaral at pagsusulat. Dumagsa sila sa Clairvaux, sabik na sumali sa mahirap, ngunit espiritual na kapaki-pakinabang na buhay na ito. Mabilis na lumaki ang monasteryo kaya't naging masikip ito at kinailangan ni Bernard na magpadala ng mga grupo ng kanyang mga monghe upang magtatag ng mga bagong monasteryo. Ang prosesong ito ng pagpapalawak ay sistematiko at hindi kapani-paniwalang epektibo. Ang isang bagong monasteryo, na kilala bilang isang daughter house, ay itatatag ng isang grupo ng hindi bababa sa 12 monghe na ipinadala mula sa isang umiiral na mother house. Ang Clairvaux lamang ang nagtatag ng dos-dosenang mga daughter houses sa panahon ng buhay ni Bernard. Ang mga bagong monasteryo na ito, sa turn, ay lalago at magtatatag ng kanilang sariling mga daughter houses. Lumikha ito ng isang family tree ng mga abadiya. Lahat ay konektado pabalik sa kanilang mother house at sa huli sa Citeaux at Clairvaux. Tiniyak ng istrukturang ito na ang lahat ng mga monasteryo ng Cistercian ay sumunod sa parehong mga panuntunan at pinananatili ang parehong mataas na pamantayan ng disiplina at paghihigpit. Sa loob ng ilang dekada, kumalat ang mga puting monghe sa buong Europa. Mula sa France, lumawak sila sa Germany, Italy, Spain at England. Nagtatag sila ng mga monasteryo sa mga ligaw na hangganan ng mundong Kristiyano, sa mga lugar tulad ng Poland at Scandinavia. Saan man sila magpunta, dinala nila ang kanilang mga kasanayan sa pagsasaka at pamamahala ng lupa, paglilinis ng mga kagubatan at pagpapatuyo ng mga latsyan. Sila ay mga pioneer na binabago ang tanawin ng Europa. Sa oras ng pagkamatay ni Bernard noong 1153, mayroong mahigit 340 monasteryo ng Cistercian. Ang maliit na kilusang reforma ay naging isang superpower sa Europa. Ang hindi kapani-paniwalang kwentong tagumpay na ito ay nagpapakita ng kapangyarihan, ng pananaw at henyo ng organisasyon ni Bernard. Lumikha siya ng isang espiritual na tatak na agad na nakikilala para sa kadalisayan, disiplina at dedikasyon nito. Ang puting kapa ng isang monghe ng Cistercian ay naging simbolo ng tunay na pananampalatayang Kristiyano. Nang kailangan ni Hugues de Payens at ng kanyang mga kasamang kabalyero ng isang tao upang magpatunay sa kanilang bago, radikal na ideya ng isang monastikong orden ng militar.
Walang sinuman sa Europa na may mas maraming kredibilidad kaysa kay Bernard, ang pinuno ng napakalaking matagumpay at malawak na iginagalang na kilusang Cistercian. Ang kanyang suporta ang magiging susi sa kanilang tagumpay. Sa isang panahon bago ang mass media, binuo ni Bernard ng Clairvaux ang kanyang impluwensya sa pamamagitan ng malawak na network ng personal na pakikipag-ugnayan sa pamamagitan ng sulat. Siya ay isang walang pagod na manunulat ng liham. Daan-daang liham niya ang nananatili hanggang ngayon at ipinapakita ng mga ito ang kamangha-manghang saklaw ng kanyang mga interes at koneksyon. Sumulat siya sa mga papa, binibigyan sila ng payo at minsan ay mahigpit na babala. Sumulat siya sa mga hari at emperador, hinihimok silang mamuno ng makatarungan at ipagtanggol ang simbahan. Sumulat siya sa mga obispo at abot, naglutas ng mga alitan at naghihikayat ng reforma. Sumulat siya sa mga mapagkumbabang pari at madre, nag-aalok sa kanila ng espiritual na gabay. Ang kanyang mga liham, ang kanyang superpower. Hindi lamang ito simpleng personal na mga tala. Ang mga liham ni Bernard ay makapangyarihang sanaysay, puno ng magandang wika, nakakakumbinsing argumento at mga sipi mula sa Biblia. Nilayon itong basahin ng malakas, kopyahin at ibahagi ng malawakan. Kapag dumating ang isang liham mula sa abot ng Clairvaux, ito ay isang malaking kaganapan. Ang nilalaman nito ay pagtatalunan at pag-uusapan. Dahil siya ay itinuturing na isang tao ng Diyos na walang personal na ambisyon para sa kayamanan o kapangyarihan. Ang kanyang mga salita ay may napakalaking bigat. Nagtitiwala sa kanya ang mga tao. Siya ang konsensya ng Europa at ang kanyang panulat ang kanyang espada. Ang hindi kapanipaniwalang network na ito ay nangangahulugang si Bernard ay perpektong nakaposisyon upang tulungan ang nagsisimulang Knights Templar. Siya ay kamag-anak ng Konde ng Champagne, ang kanilang unang tagapagtaguyod. Siya rin ay kamag-anak ng isa sa orihinal na siyam na kabalyero, si André de Montbard, na kanyang tiyuhin. Ang personal, pampamilyang koneksyon na ito ay nagbigay sa kanya ng direktang interes sa kanilang tagumpay. Nang maglakbay si Hugues de Payens mula Jerusalem pabalik sa Europa noong 1127 upang humingi ng opisyal na pagkilala para sa kanyang orden, ang pinakamahalaga niyang pakikipagpulong ay kay Bernard ng Clairvaux. Kailangan niya si Bernard upang maging kanilang pampublikong tagapagtaguyod. Sa simula, ay maingat si Bernard sa ideya ng mga mandirigmang monghe. Ito ay isang bago at hindi pa nasusubok na konsepto. Ngunit siya ay nakumbinsi ng kanilang kabanalan at ang kadakilaan ng kanilang misyon na protektahan ang mga peregrino.
Nang magpasya siyang suportahan sila, ibinigay niya ang kanyang buong enerhiya sa kanilang layunin. Sinimulan niyang gamitin ang kanyang makapangyarihang network, sumusulat ng mga liham sa mga maimpluwensyang klerigo at maharlika sa buong Europa. Naghanda siyang ipagtanggol ang kaso ng Templars sa isang malaking konseho ng simbahan. Ang kanyang suporta ay nagpabago sa paghahanap ng Templars mula sa isang mahirap na gawain tungo sa isang halos tiyak na tagumpay. Ang kapangyarihan ng kanyang mga salita ay magbibigay sa kanila ng opisyal na basbas na kailangan nila. Dumating ang pagbabago para sa Knights Templar noong Enero 1129. Isang malaking konseho ng simbahan ang ipinatawag sa French city ng Troyes. Hindi ito nagkataon lamang. Ang Troyes ang kabisera ng dakilang tagapagtaguyod ng Templars, ang Konde ng Champagne. Ang lokasyon mismo ay isang tanda ng kanyang impluwensya. Ang konseho ay dinaluhan ng ilan sa mga pinakamakapangyarihang arsobispo, obispo at abbot sa France. Humaharap si Hugues de Payens sa kapulungang ito upang ipaliwanag ang kanyang layunin. Inilarawan niya ang gawain ng kanyang mga kabalyero sa banal na lupain at hiniling sa simbahan na bigyan sila ng opisyal na pag-apruba. Ang pinakamahalagang boses sa konseho na iyon ay hindi isang obispo o isang kardinal, kundi ang abbot ng Clairvaux. Si Bernard ng Clairvaux ang inatasang suriin ang panukala ng Templars. Masigasig siyang nagtanggol sa kanila. Ikinatwiran niya na hindi lamang posible kundi kinakailangan para sa ilang lalaki na maging monghe at mandirigma. Iniharap niya sila bilang isang bagong uri ng kabalyeruhan, isang lumaban hindi para sa personal na kaluwalhatian o kayamanan, kundi para kay Kristo. Mamumuhay sila sa ilalim ng mahigpit na panuntunan ng monastiko tulad ng kanyang sariling mga monghe ng Cistercian. Ngunit, ang kanilang gawain ay ang humawak ng espada sa pagtatanggol ng mga inosente. Salamat sa makapangyarihan at nakakakumbinsing pagtataguyod ni Bernard, ibinigay ng Konseho ng Troyes ang opisyal na pagpapatibay nito sa orden. Hindi na sila isang pribadong grupo lamang ng mga kabalyero. Sila ay isa ng opisyal na orden ng Simbahang Katoliko. Hiniling din ng konseho kay Bernard na tumulong sa pagsulat ng isang formal na panuntunan para sa orden. Ang dokumentong ito, na kilala bilang Latin Rule, ay nagtakda ng mga batas na dapat sundin ng bawat Templar. Malaki ang impluwensya nito ng Cistercian Rule na nagbibigay diin sa kahirapan, kalinisang puri at pagsunod. Detalyado nito ang lahat mula sa kanilang simpleng pagkain at pananamit hanggang sa kanilang mga panalangin at kanilang pag-uugali sa labanan. Ang opisyal na pagkilala na ito ay isang malaking tagumpay. Sa basbas ng simbahan, ang Knights Templar ay biglang naging pinakakapanapanabik na bagong bagay sa Kristiyandad. Ang mga donasyon ng lupa, pera at kastilyo ay nagsimulang dumating mula sa buong Europa. Ang mga batang maharlika na inspirasyon ng bagong ideal na ito ng banal na mandirigma ay nagmadaling sumali sa kanilang hanay.
Ang siyam na kabalyero na nagsimula ng walang anuman kundi isang pangako ay ngayon ang mga pinuno ng isang mabilis na lumalagong internasyonal na organisasyon. Ang Konseho ng Troyes na inayos ng kanilang makapangyarihang kaibigan ay nagbukas ng mga baha ng suporta at nagtakda sa kanila sa landas patungo sa kadakilaan. Pagkatapos ng Konseho ng Troyes, sumulat si Bernard ng Clairvaux ng isang sikat na sanaysay na pinamagatang Sa Papuri ng Bagong Kabalyeruhan. Ang makapangyarihang akdang ito ay mahalagang isang recruitment brochure para sa mga Templars. Dito, inihambing ni Bernard ang mga Templars sa ordinaryong, sekular na mga kabalyero ng panahong iyon. Inilarawan niya ang karamihan sa mga kabalyero bilang mga mapagmataas, sakim at marahas na lalaki na lumaban para sa makasariling dahilan, para sa lupa, para sa katanyagan, o para lamang sa pagmamahal sa pakikipaglaban. Ang kanilang mga kaluluwa, aniya, ay nasa patuloy na panganib. Sila ay mga mapagmataas na lalaki na nakasuot ng seda, na ang pangunahing alalahanin ay ang kanilang magagarang kabayo at makintab na baluti. Laban sa negatibong imaheng ito, iniharap ni Bernard ang kabalyero ng Templar bilang perpektong Kristiyanong ideal. Ang isang kabalyero ng Templar, isinulat niya, ay isang kabalyero ni Kristo. Lumaban siya ng dalawang digmaan, isang pisikal na digmaan laban sa mga kaaway ng pananampalataya at isang espiritual na digmaan laban sa kanyang sariling kasalanan at pagmamataas. Namuhay siya ng simple, disiplinadong buhay, malaya sa luho. Siya ay masunurin sa kanyang kumander at hindi naghangad ng personal na kaluwalhatian. Hindi tulad ng isang sekular na kabalyero na pumatay dahil sa galit o para sa pakinabang. Ang Templar ay isang instrumento ng katarungan ng Diyos. Ikinatwiran ni Bernard na kapag pinatay ng isang Templar ang isang masamang tao, hindi ito pagpatay, ito ay malisid. Ang pagpatay sa kasamaan mismo. Ito ay isang rebolusyonaryong ideya. Ganap nitong binago ang kahulugan ng pagiging isang kabalyero. Sa loob ng maraming siglo, hindi komportable ang simbahan sa digmaan at sa klase ng mandirigma. Ngayon, sinasabi ni Bernard sa mundo na ang isang tao ay maaring maging isang perpektong Kristiyano dahil siya ay isang mandirigma hangga't lumaban siya para sa tamang dahilan at namuhay ng banal na buhay. Ang mga Templars ay iniharap bilang ang pinakahuling pagpapahayag ng ideal na ito. Sila ay parehong mga leon sa labanan at mga tupa sa kumbento. Pinagsama nila ang tapang ng sundalo sa pagpapakumbaba ng monghe. Ang makapangyarihang bagong ideal na ito ay nakakuha ng imahinasyon ng medieval na Europa. Nagbigay ito ng banal na layunin sa mga kasanayan sa militar na maharlika. Para sa isang binata mula sa isang marangal na pamilya, ang pagsali sa mga Templars ay nag-alok ng isang buhay ng pakikipagsapalaran at layunin, isang paraan upang maglingkod sa Diyos at makamit ang kaligtasan sa pamamagitan ng propesyon ng armas.
Ang mga salita ni Bernard ang lumikha ng imahe ng Templar na nanatili sa loob ng maraming siglo, ang walang pag-iimbot, walang takot, banal na mandirigma, ang perpektong kabalyero. Ito ang ideal na ito na nilikha ng pinakaiginagalang na tao sa Europa, na nagtiyak sa tagumpay ng mga Templars at nagpatibay sa kanilang maalamat na katayuan.